Nixon Lebron fifty-eight birthday in a few minutes vlog. Yo, my man, Barbara Vlog, shout out! Anyway, thank you for watching. Welcome to my vlog. Sana na-enjoy kayo sa Bara Bara Vlog. Bara Bara Vlog, yo my man. Simpleng uh, celebration lang ng birthday ko. Mapapanood nyo to. Kayo na ang bahalang uh, tumingin sa content na ginawa ko na unexpected. Walang prank, walang mga script, wala tayong editor. This is a natural vlog, Nixon Lebron. Sana na-enjoy kayo. Please like and share and follow my page. Supportan nyo ang channel ko dahil walang nanonood sa mga video ko. Wala ho akong subscriber. Nagtsatsaga lang <laughs> ako sa ganito. Sana na-enjoy kayo. Tsagain nyo na ho. Pwede na kaysa sa wala. Ito ang mga vlog na ginagawa ko sa buhay ko. This is a true life vlog, everyday life vlog, street main road vlog, yo mamen, bar bar vlog. Shout out. Thank you. Today is my birthday and my son, Clark, eighteen years old and fifty-eight years old. Sana ma-enjoy kayo sa mga ginagawa kong video dahil ito'y video lang ng wala lang. Kesa naman sa wala lang, puro wala. This is a nonsense. Kayo na ang balang humato, kayo mag-judge sa mga vlog na ginagawa ko. Sana ma-enjoy kayo, panoorin nyo at uh, kahit papaano malilibang-libang na rin kayo. Lilibang ba talaga? Oo, oh, anong klaseng libang? Eh, di bara-bara bag. <laughs> Salamat! I-upload ko tong uh, video to for today. Videos. Sana ho, eh, tsagain nyo na kaysa sa wala. Thank you, bye-bye, vlog.
A few minutes later.
Ito yung anak ko, sabay kami ng birthday si Clark. eighteen years old siya, fifty-eight years old ako. Ito yung vlog, ito yung content ng buhay ko. Vlog. Thank you for watching. Boom!
A few minutes later.
Anyway, uh, kaya gusto kong i-upload sa channel ko to dahil may isang eksenang video na maiiyak ka, matatouch ang puso mo na meron palang nakaprepare yung apo mo para sa kaarawan mo. Uh, na-surprise ako na hindi ko alam na gagawin niya yun, pero kanina pa lang sinasaway ko siya kung ano yung mga paggagagawin niya. Yung pala, itong Goldilocks cake na to, eh, nilagyan niya ng candle, tapos nung habang may ginagawa ako, nilalagyan niya na pala ng kandila. Yung pala ipapablow candle niya sa akin. You know, it's tears, no? Uh, sana, sana matouch kayo or ma-enjoy kayo sa video ito dahil simpleng-simple lang na unexpected uh, doing of my uh, grandchild.
Na nakapag-effort siya ng ganun. Hindi tinitignan yung ganda ng video, hindi tinitignan yung ganda ng camera, hindi tinitignan yung ganda ng eksena, hindi tinitignan ng mga paligid or background. Ang pinag-uusapan sa video, yung ganda ng content mo na talagang it's a true life vlog content. Anyway, uh, mapapanood niyo yan, ha? Uh, kani-kanina lang, no? In a few minutes later, kaya nga nagsaset ako ng mga video. Wala akong edit to. Wala akong prank to. This is a natural vlog. It's a celebration of my birthday inside in my house. I'm fifty-eight years old na ho ako. eighteen years old yung uh, bunso kong lalaki. Sabay kami ng birthday. It's so very, uh, very nice and exact date of my birthday to my son Clark. Okay? Pareho kami ng birthday. At nagpapasalamat ako sa mga bumati. Papasalamat ako sa mga nagbigay ng saging. Okay? Nagbigay ng pizza at siyempre nagbigay ng dinakdakan. Salamat, salamat sa mga nakaalala sa akin. This is my vlog of my birthday. Thank you, bye-bye. Salamat nga pala sa apo ko, nag-prepare siya ng cake para sa akin. Nag-blow the candle kami. In a few minutes later, papakita ko sa inyo yung eksena ng mga vlog natin. Good day to everyone. This is Nixon Lebron, yo mamen. Today is my fifty-eighth birthday. Uh, sabay ho kami ng anak ko na lalaki, yung bunso ko. eighteen years old na siya, si Clark. Ito yung mga video kong i-upload para sa eksena ng birthday ko for today, July seventeenth, nineteen sixty-six, July seventeenth, twenty twenty-four. Vlog! Ito na mga eksena ng birthday, in-upload ko na siya, no? In-slide ko na yung camera para, para sa YouTube na i-upload ko tong birthday ko, pero putol-putol, ang dami kasing eksena kong ginawa dito, eh, no? Sana ma-enjoy kayo. It's a little, little uh, happiness. My fifty-eighth birthday. Sabay kami ng anak ko. It's a fifty-eight years old and eighteen years old. Vlog. Hours birthday, ito mga pinaggagawa namin. Panoorin nyo. In a few minutes later, ito ang mga eksena ng birthday ko. Good afternoon, vlog. This is Nixon Lebron, Yomamen Bara Bara Vlog, my fifty-eighth birthday. Shout out everyone. Upload natin sa channel natin to para makita nyo yung natural vlog, ang true life vlog ng channel ko. Thank you, bye-bye vlog. Second option na naman natin, ha? Ito yung birthday ko for today na ginawan niya ako ng uh, What? Tarantado ka. Ginawa niya ako ng cake, nag-blow kami. Ay, ba't sumisindi dito? Patayin mo na to. Napakalikot talaga naman nito eh. Patayin mo na.
Yan mo na yan. Ganyan talaga yan.
Patayin mo nga. Napakalikot. Today is my fifty-eighth birthday celebration inside in my house only.
Namamatay ang kusa. Kung magkano yung paggupit niya, ayun yung edad niya.
And it's only fifty-eight pesos. five eight. Hindi, ano to? eighty pesos to eh. Matagal pa yan. Sana umabot tayo sa eighty years old. Thank you. Bye-bye vlog. Another setup ng vlog. Gusto niyo naman akong subuan para sa birthday celebration. Mm, thank you, Apo. Mm, bait na nga po ko, ma'am. Kasi mga mahirap ilab yan. Ang tatapang niya. God bless. <laughs> Sana na-enjoy kayo. Bagong gupit ako ngayon. Mame, nakita niyo ba yung gupit ko? It's only eighty pesos na gupit lang to. Pero wala tayong tubig ah. Nauuhaw na kami. Sana na-enjoy kayo sa mga video kong ginagawa. Ito'y walang kwenta. Ito'y bara-bara vlog. Ito'y simple lang pero rock. Sana na-enjoy kayo. Thank you for watching. Welcome to my vlog. Bye-bye. Vlog. Today is my birthday. Nag-celebrate kami ni Sese dahil nag-blow the candle kami. I'm very surprised. It stirs to my heart na habang ginagawa ko yung relo, eh, nag-prepare pala siya ng birthday cake para sa akin.
Nagagawa kasi siya dun kanina ng orasan.
Kaya pala sinasilent niya. Sana na-enjoy kayo. Nakita niyo sa vlog ko yung uh, the day of my birthday today. I'm fifty-eight years old. Sabay kami ng anak ko si Clark, eighteen years old. God bless. Salamat sa Diyos sa lahat ng mga biyaya at sa patuloy na taon na ibinibigay niya sa aking buhay. Strong and alert. Thank you. Bye-bye. God bless you all. Boom! Birthday, Nixon Lebron! Kaya na-enjoy ako dahil uh, nag-prepare siya ng uh, cake para sa akin. Nag-blow kami ng candle. I'm very surprised for this moment. God bless you. Thank you. Anyway, maganda yung vlog natin, ano, na na-celebrate natin yung plano ng apo ko na mag-blow the candle kaming dalawa. I'm very surprised, you know. It's tears already. It's tears, you know. The the effort of my apo, Sese, at uh, naghanda siya ng uh, candle para sa birthday ko. Thank you and God bless. Birthday celebration, ano. Kanina nakita nyo na nag-prepare siya ng cake. Isa-celebrate blow the candle niya pala ako. I'm very appreciate and I'm very surprised na gumawa siya ng cake para sa birthday ko. Oh, it's tears! It's tears, my man! My man! Thank you, Sese. Ah, ano, susubuan mo ba ako o ano, ano, ano ba plano rito?
At di kakainin.
Ay, kakainin na pala. Okay, let's eat the cake. Mm, thank you. The celebration is very easy, very silent. Vlog. Thank you.
Kanina ko pa.
Atina, siya naman ang boblo ng candle. Ha? Okay, siya naman. Siya naman ngayon ang boblo ng candle.
Patayin natin yung electric fan. Okay? Happy birthday, Daddy! And syempre, siya magbo-blow. Blow the candle. Wish everyone. Yun. Thank you. Ito ang celebration ng birthday ko for today. Dito lang ako sa loob ng bahay. Kung saan saan ako nakarating, ang dami kong ginawa. Walang stop, walang recess, walang time out. Tuloy-tuloy ang buhay. Thank you for watching. Welcome to my vlog. This is Nixon Lebron. Yo, my man.
Yo, mameng!
My birthday, fifty-eighth birthday. Thank you. Bye-bye.
Kandila pa to ng kapatid ko.
Oh, thank you. Bye-bye. Ito pa tong apo ko eh. Oh, tingnan nyo. Oh, meron siyang candle para sa akin. Pa-birthday niya sa akin. Ano ang wish mo? Sabihin mo sa daddy mo, wish ako sana ang good health ng aming buhay for everyday maging maayos. Kalusugan at ang aming pamilya.
Uy, tumutulo.
Happy birthday to me. Thank you. Blow the candle. Yun. Thank you ha, Sese ha. Salamat ha. Oh, bait ng apo ko talaga. Kaya love ko to eh. Binigyan niya ako ng celebration. Blow the candle. Kaya pala nagpre-prepare siya.
Kahit, kahit mamon lang yan, okay lang yan.
Oh, hindi nga pinag-uusapan ng halaga. Ang pinag-uusapan na ginawa mo. Thank you for watching, Sese. Salamat, salamat.
Nagtago pa ako, guys.
Surprise pala yun. Oh. Buti na i-vlog natin yung surprise niya. Thank you for all. Bye-bye.